Hi Aquarius! Tignan natin kung ano po ang request ng iyong spirit guide. This is our part 2. Kung hindi nyo pa napapanood yung part 1 natin, nasa comment section po yung link. I-click nyo na lang po para ma-direct kayo doon. Yung iba sa inyo, napanood nyo na po yan, pero baka nakalimutan nyo na. Tignan natin your energy. Months ago na din yun eh, nung in-upload ko. Pero di ko na natatandaan kung kailan. Kaya gawa ulit tayo ng bago. Your energy, soulmates. So you are dealing with your soulmates. Maring yung iba sa inyo, Aquarius, is magaan yung life ninyo ngayon. Together with your soulmate, with your soul tribes. Yan. Yung soulmates po natin is hindi lang po yan about romantic relationship. Pwedeng sa friendship yan. Could be your family. Sila yung soulmates mo. Marami tayong soulmates. Sila yung mga nagpapagaan sa life mo. <laughs> Tignan natin. Ano pa po ang mensahe para sa'yo? Mensahe pa po natin. Sa paanong paraan mo ba nakakausap or nakikita na you are unaware na spirit guide mo pala yun? Yan, baka malay mo, nagpapakita sa'yo yung spirit guide mo, di ba? Tignan natin. Meron dito, Julius yung pangalan ng spirit guide nyo. Hindi ko lang alam kung sino. Ewan ko, ngayon lang din ako nakapick up ng name. I mean, sa lahat ng binasahan ko ngayon na to other signs, na 11 signs, wala akong na-pick up na pangalan, sa inyo lang. Or baka meron kayong kilala na Julius. Pwedeng na maalam na yan. So, yun po yung spirit guide ninyo. Hindi ko alam kung sino yung makaresonate dito. Could be isa lang siguro. Oo. We have the Hanged Man. So, ayan po. Pag you know how to sacrifice, alam mo na maganda yung connection mo with your spirit guides. And also, pag ikaw yung tipo ng tao, Aquarius, na hindi ka pabigla-bigla sa mga decisions mo. Four of Pentacles, yes. And you know how to control your emotions and how you spend your money. Hindi lang about sa emotions mo, pati money mo. Yan. And ito, alam mo, natutuwa yung spirit guides mo kapag natutuwa ka sa success ng ibang tao. I mean, parang alam mo yun, hindi ka naiinggit. Aquarius, natutuwa yung spirit guide mo dyan. <laughs> Mas nakakakonect ka talaga sa kanya. Tapos ito din, madaming tao. Yan. Maaaring nagpapakita sa'yo yung spirit guide mo, kaya lang sa maraming tao.
Siguro nahahagip lang ng mata mo. Justice. Ayan. Pag nagiging fair ka din talaga. So, parang, you know, unbiased ka. Parang kapag merong isang sitwasyon, inaalam mo muna, Aquarius, kung ano ba talaga yung dapat mong gawin. Ayun nga, o kapag hindi ka talaga padalos-dalos dito sa mga decisions mo. Tingnan natin, bakit feeling mo, okay, bakit feeling, okay, meron bang puno dyan sa bahay nyo? Sa bakuran nyo? Or malapit sa inyo? Oo, parang dalawang puno ito. Could be magkatapat. So, malalaking puno yan. Pwedeng dyan nakatira yung ano nyo, spirit guide nyo. Oo, pwedeng elemento sila. Tignan natin. Bakit feeling mo pinapabayaan ka minsan ng spirit guides mo? The Sun. The Chariot. Okay, kapag may mga big changes sa life mo, feeling mo, ikaw lang talaga mag-isa. Pero need mo kasi talaga yon, Aquarius, para mag-grow ka. Minsan, yung tipong, sabihin natin, nagdadasal ka, diba? Sabihin natin, kay God ka nagdadasal, kay universe. Pero parang walang dumarating na help. Ayan. <laughs> Kasi po, yan, even your spirit guide, hindi ka din talaga niya tinutulungan kasi gusto niyang matuto ka. Kaya minsan, di ba, may mga hardest, or may mga, ano ba, may mga hard part of your life. So, kasi pinapatatag ka po niyan. Kaya huwag mo yang mamasamain. We have King of Pentacles. Ito din. Kapag medyo nagiging bongga ka pagdating sa life mo. So, tignan mo, pag gumagastos ka minsan, ang bilis ng gastos mo. Minsan hindi bumabalik yung pera. Kaya, as much as possible, kapag talaga maganda yung kita ninyo, Aquarius, mag-ipon talaga kayo. Huwag kayong ubos-ubos biyaya. Ayaw yan ng spirit guides mo. Diba? Pinagsisave ka nga niya dito. Tignan natin. Mag-ingat ka daw saan? Queen of Pentacles. Could be, ito po ay sa kay Taurus, Virgo, and Capricorn. Yan, baka meron kayong kaibigan na ganyan yung zodiac sign nila, mag-ingat kayo. Pwede rin, sinasabi sa'yo dito, mag-ingat ka or ingatan mo yung pera mo. Aquarius. We have Five of Swords. Pero ito, mukhang may magtatraidor sa'yo dito na isang kaibigan or isang earth signs. The World. Meron ba kayong in-applyan? Kasi pwedeng may pupunta dito sa ibang bansa. So, mag-iingat po kayo, Aquarius. Kasi baka mamaya yung napagkatiwalaan nyo regarding your finances, regarding sa mga papers ninyo, is bibigyan lang kayo ng problema.
Meron tayo ditong Seven of Wands. Huwag daw matigas ang ulo mo. <laughs> Ayan yung sinasabi sa'yo. Kaya kung meron dito mga matatanda na nag-a-advise sa'yo, Aquarius, try to listen. Kung hindi mo man susundin, pero makinig ka. Kasi pwedeng may mapupulot ka dun sa mga sasabihin nila sa'yo. I mean, may mapupulot ka na lessons. So, tingnan natin, ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng spirit guide mo? Two of Cups, open your heart. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng ang ka-deal nyo talaga is yung soulmate ninyo. Some of you naman po, pwedeng makikilala nyo yung soulmate ninyo bago matapos ang taon na ito. Pwedeng yung iba sa inyo magiging in a relationship na kayo with your soulmate. Nine of Wands. Okay, sinasabi dito na lumaban ka ng patas, Aquarius, and do not give up easily. Ace of Cups. Yung iba dito, pwedeng babakuran na kayo or meron na kayong babakuran, Aquarius, magpapakasal na yata yung iba sa inyo dito. Four of Wands. Yes, meron dito. Kung kayo naman ay may asawa na, Aquarius, pwedeng ito, mas magiging matatag pa yung relationship mo with your family, with your kids, with your husband, with your wife. Six of Pentacles. Ayan. So parang ano, madaming lalapit sa family ninyo. Kaya lang kasi, hindi po lahat ng lumalapit, Aquarius, ay dapat tulungan. Yes, kailangan mo ding maging mapanuri sa mga taong tutulungan mo. We have Four of Cups. Okay, Four of Cups kasi ito parang sinasabi sa inyo dito ni Universe, ni Spirit Guides mo. Tingnan mo, nasa puno na naman. Ayan. So mag-alay kayo sa puno. Ang sinasabi sa iyo dito is i-appreciate mo yung mga bagay na mayroon ka. Huwag tingin ng tingin. Do not compare yourself with others or dun sa mga achievements ng ibang tao. Kasi nga, di ba, yung spirit guide mo, natutuwa siya kapag natutuwa ka sa achievements ng ibang tao. Tignan natin. Basta wag mo daw i-compare yung sarili mo. At syempre, ito, hindi naman lagi na puro positive yung nangyayari sa life natin, di ba, Aquarius? So, may mga delays ka dito, huwag kang susuko. At kung gusto niyo pong malaman kung ilan ba ang inyong spirit guides at ano ba yung pangalan nila, pakinggan mo po ito.
Tignan po natin kung ano ba ang request ng iyong spirit guide. We have Knight of Wands. Meron tayo ditong the High Priestess. Okay. Your spirit guides wants you to read a book. Yan yung request niya sa'yo. Five of Cups. And ayan, mag-light ka po ng 5 kandila para sa kanila or para sa kanya. Kahit daw hindi naman iba-iba yung kulay. Ayan, 5 candles. Saan nyo ba yan pwedeng ialay? Pwedeng sa puno, kung may puno nga dyan sa bahay ninyo. Basta malaki or matandang puno po. Pwedeng yung mas matanda pa sa inyo na puno, yon. Or basta malaking puno. Tapos, or pwede naman kung wala namang puno dyan sa inyo, is, bantayan nyo lang <laughs> kasi apoy ito. So, yun, bantayan nyo po. Sa kwarto, or pwedeng kung meron kayong altar sa bahay, doon. Doon po kayo magsindi ng kandila. Hanggang sa ma-melt lang yung kandila. Tas, and then, i-dispose nyo na. Pwede po kayo mag-alay ng dasal or ng hiling. Ayan. So, huwag kayo mag-alala, Aquarius, kasi lagi naman kayong binabantayan ng inyong mga spirit guides. Ayan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!